For all guys, nagtataka sila, bakit daw ba ako paganda ng paganda sapagkat hindi po ako addict. Oh, marami tatamaan dyan ha. Pag tinamaan ka, guilty ka dyan. But I'm just telling the whole truth and nothing but the truth. At wala tayong mga minimension na pangalan kung sino yung mga biktima at nilamon ng sistema. Eh, yung sinasabi nyo kung binigyan ako ni Diwata at pinunit ko yung pera, ayan ha, Diwata, ano ba talaga? Ang mga demonyo talaga is something like very powerful. But at the end of this battle, ako I personally speak with you na. Sino magkupunit ng pera kung assist ng taong kailangan ng pera, di ba? Come to think of it, pag ginawa mo punitin kalaban mo, ignorance of the law, no one excuses. Kaya yung pera binigay niya sa akin as 1,000, 400 doon is yung ano ko, registration fee ko. Yung 600, sabi ko sa kanya, iyon yung parang pakonsuelo di Bobo na kagaya niyang walang utak, samantalang para sa akin, that is not enough for me. This is not worth for this. I'm aiming for credible, fair, and justified results na minanipulado ng isang diwatang galing sa ilalim ng tulay na siyang yumabang na kung bakit ngayon gumagalaw na ang kamay ng Diyos para sa sinasabing kanyang parusa sa halip na siya ay i-bless. Diba? And don't forget, ang taong di lumingon sa kanyang pinanggalingan ay di makakarating sa kanyang paroroonan sapagkat si Diwata ay isang alagad ng demonyo na kailangan niyang tumingin sa kanyang pinanggalingan, subalit hindi siya tumingin, kaya't atin siyang ibabalik sa kanyang kayabangan kung saan siya nararapat, doon sa ilalim ng tulay, kapiling ang mga engkantong kanyang kamukha, na ang kanyang paa ay kasing pangit ng kanyang mukha, na siyang sumasalamin sa kanyang pagkataong pangit ang pag-uugali. And that would be all, judges. Thank you so much. Add me on Facebook on Venus Roar, close and open parenthesis, Josa, and on my new YouTube channel, Venus Roar Vlog. I am signifies beauty inside and out. The truth will set us all free. Magpapakatotoo ka lang at magiging hayahay ang iyong buhay sapagkat ikaw ay nagpapakatotoo.